So, ayun na, nag-chill-chill lang tayo dito. Sound trip habang naglilinis tayo ng office. Yan, naglilinis pa ako niyan, lagay na yan. May kami dumating na papa-road test ng auto. Test drive daw natin tong bagong, ewan ko, kakaiba title eh. Lilinis ako eh. Ito. So, ayan yung kotse, no? Ayan, no? Ito yung kotse.
Hi, sir.
Ayan, ang tatak.
Tito John John.
Ayan.
Boss ko po, sige, boss ko.
So, ayan yung kotse. Hybrid daw to eh. Teka. Ganda, oh. So, ayan, papa-road test natin kay Madam. Love, ala, road test mo, baka magustuhan mo, re-regalo ko na sa'yo sa birthday mo to.
<laughs>
Ano? Ha?
Sige.
Teka muna, papaliwanag niya nga sa'yo. Paano mo magugustuhan niya kung hindi mo ipapaliwanag yung mga features niya? Pambihira ka naman. Oh. Oh, ano ba ang mga features nito?
Bali, this one po is a plug-in hybrid electric vehicle po. So, it's a combination of gasoline and electric po. So, kapag sa drive mode natin, Ma'am Tina, meron tayo choices ng power, gasoline, hybrid, and then pure electric. So, sa range ng kilometer natin kapag ka naka-hybrid tayo and then naka-full charge na po siya is 880 kilometer. Ayun, pwede niyo po i-check sa loob.
Ayan, ah. Oh, pag nagustuhan mo yan, re-regalo ko na sa'yo sa birthday mo yan.
Magugustuhan ko siguro to.
Yan, and then makikita niyo po, yes
Yeah, pwede pa upo?
Sige.
po, naka-powered seat na yan.
Pakipatay yung radyo, makaka-copyright ako.
Okay na po ba dyan sa ano? Patay na po. Ito po,
So, sobrang high-tech, baka makopyright ako.
And then, naka-powered seat tayo po.
Oo, no?
And then, dito po sa lumbar naman yan. And then, okay na po ba yung distance ng ano?
Oo, okay na.
Ito po yung sa ano natin, tita, yung sa charging natin.
Sa charging.
Hold lang natin ng 5 seconds. Magbubukas siya. Kaya lang po, since naka-on yung sasakyan natin, for safety measures, hindi siya mag-open yung charging niya.
Hindi
So, kailangan nakapatay po siya. So, nandito sa gauge cluster natin, makikita nyo, meron tayo for the fuel and then for the electric po.
Mm. Okay.
Ayan. So, below 60 km, tita, ang gumagana is electric tsaka hybrid.
Pero pag pumalo na tayo ng 60 km and up, yung takbo natin, ang nagkikick in is gasoline na po.
Hybrid niya.
And then, ang kagandahan natin is 7 airbags na siya.
7 airbags.
Volvo technology na rin po. Test drive niyo po, pwede po.
High-tech. Ah, teka, teka, silipin ko muna yung loob, ha. Ayan, oh. Grabe, oh. Napaka-social. Puta, pang mayaman to, eh.
Ito, Leo.
Oh, sunroof pa, oh. Luwag, oh. Bumubukas ba yung bubong nito?
Yes po. Yes po.
Sige nga, patingin nga kung paano.
Sa ano natin?
High-tech naman to. Wow! Grabe, oh. Ang laki.
Ito, maganda kasi Volvo technology tayo. European design. Tsaka ano, may pagkakahawig kay Porsche.
Ganda, oh. Social, oh.
Since si Tito mahilig sa kotse, kung mapapansin niyo yung mukha ng ating Lynk & Co 01, may pagkakahawig siya sa Porsche.
High-tech nga eh, yung mukha eh. Tsaka paupuan, oh. Sige nga, pasara nga ulit. Ang social talaga. Ang laki, oh. High-tech siya, guys. High-tech siya, oh. Sobrang high-tech na to. Social na social. Ano guys, bagay ba kay madam? Kasi magbe-birthday siya sa April 4 eh. Birthday siya sa April 4, so oh, meron pa dito ang aircon, oh. High-tech. Hybrid. So, tignan natin yung likod. Paano ba ito yun? So, ang luwag ng space niya sa likod, mga tropa. Laki ng legroom, oh. Automatic, oh. Humihigop. Lynk & Co 01. Kaya ulit yung ano, yung mukha, oh.
Sa engine displacement natin po, 1.5 liter turbocharged, 3-cylinder.
Kanya dalang mukha, no?
European design, sir.
European design pala to. Ano la, broadcast mo? Tara.
So yan, road test ni Mami. Pasakali. Yan. Ay. So sasama yata. Ay, sorry, sorry, sorry. So yan, road test natin ha.
Yung cambio niya, tita, parang joystick na lang. Yun dito.
Okay.
Ayan. Makikita niyo dito, meron tayo 360 camera.
Pasarap.
Ayan. So, 360 camera natin.
Ayan.
Sabi ko siya dito ka sa harap eh.
Then,
Dito ka.
Apple CarPlay. Sige lang, tita.
<laughs> Ah.
Apple CarPlay and Android Auto na rin po tayo wireless.
Yan, sige, paano?
So,
Ano ito tumutunog?
Yung tumbler ko.
Ayun, kala ko may sira na kagad, kabago-bago.
Ito ay,
Hindi po.
Ay, ano yan?
dito ka kaya, di ba kakainin ako nito eh.
Oo nga eh, parang puta na, parang ka magdadrive ng spaceship dito eh.
Sige, tita, kaya niya. Parang, ano na lang po, seat belts.
Ah, drive. Seatbelt.
Seatbelt. Hindi kami nagsi-seatbelt eh.
Naka-neutral lang yan, tita.
Ah.
<laughs> Oo nga, tito eh.
Sabi sa'yo, kakainin ako nito.
Kahit wag niya nang ikabit, pero ikabit niya na lang po sa Ayan, drive.
Baka tumunog eh.
Okay, so ano na siya?
Naka-drive na tayo, tita. Tahimik lang yung kotse kasi naka-hybrid tayo.
So, handbrake ito.
Naka-indicate siya dito. Wala tayong handbrake po.
Ah, wala. Okay.
Ah, saan madali?
Opo. Yun na yung pinaka, ano.
Ah, doon.
Dun, mas maluwag dun. Teka, tignan mo, tutunog ba to? Ah, galing oh.
Pag below 30 kilometer, nag-engage po yung 360 camera na.
Putang ina, high-tech naman to. Ah, grabe oh. Grabe. So, napaka high-tech naman ito, parang spaceship. Ang galing ah.
Ang galing nga, parang ayoko mag-road test talaga eh dahil baka hindi siya bumitaw sa akin.
Eh, malay mo, malapit na birthday mo, April 4 na birthday mo, di ba?
Magka-birth man kami, tito.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no.
Opo. Sa 22.
Ayan, oh, ayan, mga katropa, pagka kailangan nyo at gusto nyo alamin tong kotse nito, ito si, pangalan mo, Neng?
CJ.
CJ.
Si CJ, saan ang nyo, ang place nyo?
Link and Co Alabang po.
Sa Alabang. So, yan, hanapin nyo lang siya, ha. Link and ano?
Link and Co. Short for Link and Connect.
Link and Co. Yan,
Chinese Swedish car po siya. So, manufactured in China, but yung mga technology natin is Volvo. So, with regards sa parts natin, meron tayong warehouse dito po ng mga parts located at Valenzuela. So, with regards sa timeline ng mga parts, mas mabilis na po siya.
Mas mabilis na.
Yun. Ayun, ha, mga tropa, hanapin nyo lang siya.
Grabe, parang ang lamig nito, parang mapupulmon yata ako dito sa kotse na to. Ang lamig, mga katropa, tanghaling tapat, pero parang kami nasa...
Pwede nyo sa drive mode, habang nagda-drive kayo, wala tayong sinusunod na sequencing, either pure, yan, electric na po yung gumagana dyan.
Mm. Mm. Gas to, electric. Okay.
And then, pwede nyo i-switch din siya sa gas naman kung gusto nyo po.
Ang galing.
Para lang marinig nyo kung paano yung ano niya, switching ng from electric to gas.
Yung engine.
Galing. Kaya pala hybrid ang tawag.
Opo, plug-in hybrid.
Gasolina na siya.
Ito tayo.
Ah, ayan dyan. So, ayan, marunong pa pala mag-drive ang asawa ko.
Mm.
Dahil kakukuha niya lang ng lisensya niya ulit. Pagkatapos niya mag-drive ng 2 years, napaso ang lisensya.
Ang horsepower nito, Tito, is 262.
Ano?
Wow, bilis.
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 Ang galing nga siya talaga siya.
So, yan mga katropa, oh. Puta, pag gusto niyo ng mga high-tech na parang spaceship, ito lang yun.
Parang
So, ayan. Nasa magkano kaya yan? Love, tingin mo. Tanong mo sa kanya.
magkano to, CJ?
Ang presyo ng Lynk & Co 01 PHEV namin po is 2,138,000 po.
Ayan. May komisyon na kami doon. <laughs> Joke lang. So, ayan.
Pwede naman, Tito.
Ganda.
Pero ito ay pwede rin nilang kunin through auto loan, gano'n, financing.
Yes po.
Okay.
Ayan, oh, pwede rin pang financing.
Pag i-apply ng financing po, pwede naman po.
Okay.
Opo. For the down payment, 99,000 down payment.
Oh, puta, mura. Meron na kayong high-tech na kotse na parang spaceship.
Sa mga OFW, no?
Oo, sa mga OFW dyan, oh. Dito na kayo. Makiuso na kayo sa mga hybrid.
Yeah. Maganda siya, ha?
Oh, ganda nga. Social nga, pang mayaman.
Mm.
Oh, pang mayaman. Ayan, titignan natin kung anong ano yung mami, pabalik na tayo sa ship. Ayan.
Yung magnet.
Rorote sana namin hanggang Batangas, kaso ang layo.
Tito, pwede niyo, kayo na rin mag-road test kayo para mas ano niyo.
Ayan, dito. Ayoko, shy type ako eh.
<laughs>
Tsaka siya yung magbo-birthday eh.
<laughs>
Ako talaga yung ano, napakaganda.
So yung mga tropa, update ko kayo mamaya. Tingnan natin kung ano sasabihin ni Mami. Alright. Yeah.